Hi mga loves, magandang araw. Ngayong araw nga ay bagong pamili si nanay at napansin ko nga ay pinupunasan niya isa-isa ang mga kamatis. Naku, ano kaya ang sekreto ni nanay? Bakit nga kaya niya pinupunasan ang kamatis ng isa-isa? Pero bago yan ay isi-share ko muna sa inyo ang iba pa niyang gulay na mga itinitinda. Katulad na nga lang nitong mga sitaw. At syempre meron din itong pipino. Ayan, tingnan nyo naman kung gaano ito ka-fresh at sinuguradong bagong pitas talaga ang mga gulay na ito. At meron din ito sa mga isa sa mga paborito ko, ang sigarilyas. Ayan, sariwang-sariwa at murang-mura. Naku, napakasarap igisa nito mga loves. At para nga makasigurado na fresh na gulay ang ititinda niya kinabukasan, ay namimili siya sa araw ng Huwebes dahil araw ng Biyernes ay ititinda niya ito. Tuwing Biyernes kasi ay may malapit na tiyanggian dito sa lugar namin, kaya naman hindi na nag-aatubili si nanay na magtinda rito. Ito nga ang pagtitinda ng mga fresh na gulay ay isa na rin sa mga libangan ni nanay dahil dito lumalakas ang kanyang katawan. Kaya naman hinahayaan na lang namin siya sa kanyang gusto. Nga kasi nasa bahay lang siya ay parang tumatamlay lang lalo ang kanyang katawan. Kaya naman itong pagtitinda niya ay para na rin pinaka-ehersisyo sa kanyang katawan. Kaunti nga lamang itong mga ititinda niya, kaya naman siguradong ito ay mauubos dahil nga ay marami na rin suki si nanay. Kaya naman sa mga suki ni nanay ay asahin nyo na talaga namang fresh at bagong pitas ang mga gulay na kanyang ititinda. At syempre, sinisigurado niyang malinis at maayos ang kanyang mga ititindang mga gulay. Natuwa nga ako dito sa hugis ng kalabasang ito, medyo kakaiba kasi. At eto at meron pa siyang upo. At sa halos sa dami at sari-saring gulay nga na tinda ni nanay ay halos makompleto niya na ang gulay sa bahay kubo. Heto nga pala at meron pang sayote. Tamang-tama ang sabi ko ay magtitinola ako mamaya. Kaya naman ay bibili na ako nito at ako na ang buena mano. At syempre malaking tulong na rin sa aming magkakapatid dahil nga hindi na namin kinakailangan pang pumunta ng palengke para bumili ng sari-saring gulay. Dahil dito lang kay nanay ang mabibili na namin ang aming mga kailangan. May mga sibuyas at bawang pa. Nga pala, pagpasensyahan nyo na ang boses ko at medyo malakas. Kinakailangan ko kasing ilakas dahil nga maingay sa paligid. At mabalik nga tayo dito sa kamatis na pinupunasan ni nanay. Bakit nga ba niya pinupunasan isa-isa ang kamatis? Ito nga at ibubunyag ko na ang kanyang sekreto. Ito nga daw ginagawa niyang pagpupunas ay makakatulong para hindi madaling masira ang kamatis. Kinakailangan daw kasi siguraduhin tuyo ang bawat isa at malinis para daw maiwasan ang pagkasira nito. Kaya naman pala sobrang malinis itong mga kamatis at mapapasana all ka na lang talaga sa kinis. O tignan nyo naman, o diba? Talaga naman nagkikintaban ng bawat isa sa sobrang linis at talaga naman siguradong fresh ang kamatis na ito. Kaya naman mga suki ni nanay, abang-abang kayo dyan dahil siguradong fresh na kamatis ang mabibili nyo. Salamat sa panonood mga loves, sana'y nagustuhan nyo ang video na ito.